Good morning everyone! Nandito na naman tayo sa ating karinderya. Magluto tayo ng sinampalokan na manok. Ito, sinangkutsa muna natin. Ayan.
Bili ako ng ano, dalawang alpinso.
Ayan.
Kasama.
Ginisa muna natin sa bawang, sibuyas, tsaka kamatis. So ayan, lipat muna natin sa ating kaldero. So ayan, lagyan na natin ng tubig para kanyang pangsabaw. So ayan, kailangan marami yung kanyang sabaw. Ayan, pwede na yun, Day. Ilagay na natin yung ating labanos.
Sarap pala presko, hindi na mainit pag ganun.
So takpan muna natin at pakuluan. So buksan natin. Maglalagay na tayo ng 3 chicken cubes.
Kuha ko ng sa Japan.
Lalagay tayo ng asin. At lagyan ng powder, paminta powder. Patakan natin ng konting magic para sa pampalasa sa ating sabaw. Takpan natin ulit.
Baka dahon doon ng guyabano, huwag mo itatapon. Iinumin ko yung mamaya pagdating. Kinuha na si Rio.
Ay, naku, tinapon ni Ogie.
Saan? Grocery?
Pinapalo ko pa yun.
Oo, te, nagulat ako kagabi kay Rio. Ginising ako, "Mama, may dahon ako ng guyabano." Nilaga ko. Kaya matagal ako hindi napapakuha yan. Gamot nga yan.
Patay nga, battery water cleaner eh. Na ganyan, oh, habang nagluluto, nagla-live-live kayo.
Sarap yung malo, nagre-reels.
Girl sa Timano.
Imamute lang yan kay ang dumadaan na maingay na ano.
Oo, pwede naman may background music yan. May background, oo.
Musican na lang at malo. Pero maganda sana yun. Mag-live ka na kahit.
O kaya yung voice over na lang, background voice over. Yung i-mute mo tapos mag-voice over mo habang ano, i-record mo, nag-voice over mo. Sariling boses.
Kalain mo na, isang taon na yung aking reels, guys. Tagal na.
Parang na napuputol-putol pag maganda sana yung ano. Eh, ano mo ito na doon, oh? Ay, kalimutan para di ako umuwi na sa bahay.
Tagal na, hindi pa na monetize.
O, dyan lang muna yun, ma.
Sino ba kasama mo?
Wala ni kuan, wala yung Baguio Beans ne. Palagay nga ako ng gulay, day.
Ah, siyempre ito?
Oo. Kain na ba tan? So, ilagay na natin yung ating Baguio pichay. So, ayan, nilagay na natin ng ano, yung ating siling pangsigang. So, takpan muna natin ito para kumulo.
Oo, Rina. Mubit kami sa timalo ng tiki.
So, ito, kumulo na yung ating ano, at saka luto na yung ating gulay.
Ba, mabungol-bungol si Waray. Sabi ko, ay, papalit ako.
Tanggalin na natin. So, ito na po yung ating sabaw. Lalagyan na natin ng pang-asim. Wala tayong fresh na sanpalok. Ito lang gagamitin natin. Lagyan natin dalawang sachet. So, ito na mga kaibigan. Tikman na natin. Medyo matabang ng konti. Kailangan natin magdagdag ng patis. Patis na lang ilalagay natin. Mas malasa.
Kain na pansit.
Patakan lang natin.
Ayaw mo ng pansit?
Tikman natin ulit. So, okay na mga kaibigan. Ito na yung ating sabaw na ating sinampalukan na manok. Ito naman yung ating manok. Ayan. Binukod natin sa sabaw para pag bumili ng customer, mainit pa yung ating sabaw. Hindi ma-overcook yung ating manok at saka yung ating gulay. So, ganito lang kadali magluto ng sinampalukan ng manok. Magandang araw sa ating lahat. Thanks for watching. God bless. Bye-bye.